Ma, palitan na natin tong frame ni Lola, ha? Luma na at parang ang bigat-bigat ng itsura.
Anak, huwag mo nang galawin yan. May dahilan kung bakit yan hindi pinapalitan ni Lola.
Nako ma, baka sabihin mo naman may multo yan. Picture lang yan, no? Para kang si Lola, panay pamahiin. Ay, ano to? Bakit parang mainit yung frame?
Narinig mo yun, anak? Parang may kumuha ng litrato.
Siguro hangin lang yun, ma. O baka si Lola, nagpaparamdam. Huwag kang OA, ha? Ma, bakit nandito ulit yung lumang larawan? Hindi ko naman ibinalik.
Anak, tumingin ka sa litrato. Bakit parang nakangiti na sila?
Ma, ako na yung nasa gitna ng litrato. Bakit? Bakit ako nandito?
Anak, sino ang kumuha ng litrato?
Ang KwentuhanWithManongDJ ay isang podcast YouTube channel na nagbabahagi ng mga kwentong pag-ibig, misteryo, kababalaghan at mga kakang-isip na inspirasyon mula sa kultura at karanasan ng mga Pilipino. Ang lahat ng kwento rito ay maaaring hango sa imahinasyon, urban legends o inspirasyon mula sa mga totoong pangyayari, ngunit hindi ito dapat ituring na ganap na katotohanan. Layunin ng aming programa ang magbigay aliw, magpukaw ng damdamin at maghatid ng aral sa bawat istorya. Anumang pagkakatulad sa tunay na tao, lugar o pangyayari ay nagkataon lamang at hindi sinasadya. Mga kakwentuhan, tandaan, makinig, makirelate, pero laging mag-isip ng kritikal. Sa dulo ng bawat kwento, ang pinakamahalaga ay ang mga aral at pagmamahal na maiiwan sa puso natin. Mga kakwentuhan, tandaan, ang payo ng aming host ay pang-light at pang-hard talk lang, hindi substitute sa profesional na payo. Kung bigat na bigat ang puso o isip, huwag mahiyang lumapit sa eksperto.
Magandang araw mga kakwentuhan. Ako si Manong DJ.
Welcome po sa KwentuhanWithManongDJ. Ako po si Ate Chikay. Ngayong araw, isa na namang liham ang ating babasahin mula sa ating mga kakwentuhan.
Magandang araw mga kakwentuhan! Welcome back sa paborito niyong tambayan tuwing umaga. KwentuhanWithManongDJ. Ako po si Ate Chikay, ang tita mo sa chika na may kasamang matinding kape at konting katok sa katinuan.
At ako naman si Manong DJ, ang inyong makulit pero mapagmuning kakwentuhan na laging may baong kwento, kababalaghan at konting aral sa dulo. Kaya kung nag-aalmusal ka ngayon, relax ka lang dyan kasi yung kwento natin ngayon, siguradong hindi lang magpapataas ng balahibo mo, baka mapaisip ka rin kung may nakatingin sa likod mo.
Aba, Manong, wag naman sa umaga. May nagtutoothbrush pa lang yan tapos paparamdaman mo agad ng multo sa pader.
Eh kasi ate, ito yung tipong kwentong hindi mo pwedeng ipagsawalang bahala. Mula pa to sa ating kakwentuhan na si Mayang at ang liham niya ay pinamagatang Ang Larawan sa Kwarto ni Lola. Ito na ang liham, Ate Chikay.
Magandang araw po, Manong DJ at Ate Chikay. Matagal ko na pong gustong ibahagi tong kwentong ito pero parang laging may bumubulong sa akin na wag ko raw isulat. Pero ngayong malayo na ako sa bahay, parang mas ligtas na akong magkwento. Lumaki ako sa bahay ng lola ko, isang lumang bahay na gawa sa kahoy, may malalaking bintana at amoy ng lumang panahon. Sa kwarto ni Lola, may isang lumang larawan na nakasabit sa pader. Family portrait daw yon, sina Lola, si Lolo, at yung tatlo nilang anak. Pero bata pa lang ako, ramdam ko nang may kakaiba sa retrato. Hindi ko alam kung ilaw lang o imahinasyon ko, pero parang may mga matang sumusunod sa bawat galaw ko. Bawal daw yun galawin, sabi ni Lola. Hanggat ako rin nabubuhay, huwag niyong gagalawin niyang larawan. Lagi niyang paalala. Nang tanungin ko kung bakit, sabi lang niya, hindi lahat ng ngiti ay masaya, hiha. Paglipas ng panahon, pumanaw si Lola sa edad na 87. Sa paglilinis ng bahay, napansin naming luma na talaga ang frame ng retrato, kaya nagdesisyon ang nanay ko na palitan ito ng bago. Pinunasan namin, tinanggal sa pader at inilagay sa bagong frame. Magaan lang ang loob namin noon, parang simbolo na rin ng bagong simula. Pero kinabukasan ng umaga, may sumigaw. Pagpasok namin sa kwarto, nandun ulit sa pader yung lumang frame, yung mismong tinanggal namin. At mas nakakakilabot, nakangiti na ngayon ang lahat ng tao sa litrato. Dati, seryosong mga mukha nila, parang retrato ng isang pamilyang desente at tahimik. Pero ngayon, may mga ngiting pinilit. Yung tipong alam mong hindi galing sa kalayaan kundi sa pagkakatali. Mula noon, gabi-gabi kong naririnig ang tunog ng flash, parang kamera. Kapag titingin ako, wala naman. Hanggang isang gabi, nagising ako dahil may liwanag na nagmumula sa kwarto ni Lola. Nang silipin ko, may mga taong nakatayo sa harap ng larawan, parang nagpapakuha ng retrato. At sa gitna nila, si Lola, nakangiti, hawak ang kamay ng isang batang babae. Ako yun. Kinabukasan, tulog ako buong araw. At nang ginising ako ni Mama, sabi niya, "Anak, bakit parang may bagong mukha sa litrato?"
Ngayon, nakalipat na kami ng bahay. Pero tuwing titingin ako sa salamin, parang may ibang tao ring sumasabay sa akin. Nakangiti rin. Hindi ko alam kung nakawala na kami sa larawan o parte na rin ako ng litrato. Salamat sa pagbasa, mga idol. Lubos na gumagalang, Mayang. <sighs> Aba, Manong, ako na naman yung pinakabuhos ng kape dito pero ako pa yung nanlamig. Umagay. Grabe yung hindi lahat ng ngiti ay masaya. Alam mo yung tipong kahit selfie mo sa umaga, bigla mong matataga kung sino yung nakangiti sa likod mo?
Totoo yun, Ate Chikay. May mga bagay na iniwan sa atin ng mga matatanda hindi lang dahil sa pamahiin, kundi dahil may kasaysayan talaga. Baka yung larawan na yun ay ginamit noon bilang binding, parang paraan para manatili ang kaluluwa ng pamilya sa bahay. Kapag may nagbago, parang ginising mo yung nakaraan.
Kaya pala kahit sa Facebook, ayoko nang magpalit ng profile pic, baka may sumunod din. <laughs> Pero seryoso ha, Manong, kung ako sa'yo, baka yung larawan na yun, hindi lang dekorasyon. Baka portal na rin, no?
Pwede. O baka alaala lang talaga na ayaw magpaalam. Kasi minsan, yung mga bagay na pinanghahawakan natin, litrato man o lumang bahay, nagiging tulay para manatili tayo sa mga alaala kahit hindi na dapat.
Tama ka dyan, DJ. Kaya mga kakwentuhan, kung may mga lumang bagay sa bahay na tila may bigat, hindi laging kailangang galawin o baguhin. Minsang respeto lang ang kailangan kasi kahit mga alaala, may sariling buhay din yan eh.
At kung sakaling makaramdam ka ng presensya o kaba, huwag puro takot ang isipin. Baka paalala lang yan na ang mga nauna sa atin, gusto lang tiyakin na hindi natin nakakalimutan kung saan tayo nanggaling.
Kaya mga kakwentuhan, tandaan, hindi lahat ng ngiti ay masaya at hindi rin lahat ng larawan ay dapat baguhin. Pero kung yung litrato mo sa ID mo ay pangit, okay lang palitan yun ha. <laughs>
Salamat kay Mayang sa matindig balahibong kwento. At kung may kwento ka rin gusto mong ibahagi, misteryo, kababalaghan o kwento ng puso, ay ipadala lang sa amin dito sa Kwentuhan with Manong DJ.
Tama, dahil sa bawat larawan may kwentong nakatago. At minsan, yung kwentong yun, hindi pa tapos.
Hanggang sa susunod, mga kakwentuhan, ako si Manong DJ.
At ako si Ate Chikay na nagsasabing, kung kumindat sa'yo yung litrato, takbo na. <laughs>
Kung nag-enjoy ka sa kwentuhan natin, don't forget to like, share, and subscribe. Ako si Ate Chikay at tandaan, kung may kwento ka, may reaction ako.